Ayan, magandang araw na naman po sa ating lahat. Andito po yung sinampalukang manok na may gabi. <gasps> Sarap! At saka meron tayong pomelo na dessert. Yan. Pero bago ang lahat, pray muna tayo para bless ni God ang ating pagkain. Salamat po God sa pagkain na sarapan ko God. Hinihiling ko po God, naway bendisyonan mo para madagdag pong lakas pa sa aking pagtrabaho para sa pamilya ko. Salamat God sa mga blessing na binigay mo pa sa susunod. Patawarin mo lahat ang aming pagkakasala God. Ituwid mo ang aming pagkakamali. In Jesus' name. Amen. Ito po yung, yan, ang ating sinampalukang manok na may gabi. Yan, ang ating lamot. Yan po ang ating pagkain ngayon, sinampalukang manok.
Oh my God! Wow!
Ngayong Friday, maaga tayong kakain kasi pag Friday, maaga din silang kakain. Kaya unahan ko sila bago sila kakain. Para makapag-relax. Marami akong maikikwento sa ngayon, araw na ito. Namuntik na akong nahimatay. <laughs> Mag-social muna tayo. Yan. Ang ating ulam kasi may sabaw. Yan. Ooh. Sarap. Sarap ng sinampalukang manok na may gabi. Nahingi ako ng ano, yung mga kaibigan kong, tapos may sili pa. Kaibigan kong mga ipis. May gabi sila kaya hiningi ko na lang yung dalawa. <laughs> Oh, pahang pala yung ano. Pero ang sarap man tong gabi nila. Saan kaya galing ito? Nalupalop. Parang yung Chinese gabi ba sa atin sa Pilipinas? <clears throat> Maaga akong kumain. Alas 11 pa lang. <laughs> Kasi umaga hindi ako kumain ng umaga. Hindi ako nag-breakfast. Social muna tayo.
Mm. Mm.
Wow.
Mm. Ang sarap pag malamig ang panahon magsabaw. Mm. Parang kulang yung sabaw na yung pagkain ko. Mm. Labas tayo sa linggo. Maghanap ng jowa. Sana all may jowa. Mga sumisilip po sa aking munting channel, huwag naman ninyong i-fast fast forward. <laughs> Kasi ako, kahit na hindi ko na ano, yung hindi ba nakatutok yung mata ko sa cellphone, basta naka ano talaga yan, naka-on. Kahit iiwanan ko, ano, naka-on hanggang matapos. Huwag naman ninyong i-fast forward, mga kamahal ko dyan. Mm. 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 Sarap talaga yung gabi, ang ano, ang lagkit. Magpabili nga ako. Gawing ano ba yun?
Sinigang na mamoy. <laughs> Oo nga. May ikukwento ako para ano. Tignan ko nga kung may mag-comment doon sa kwento ko. Kasi hindi nila pinapanood hanggang dulo. <laughs> Kaya hindi nila alam yung mga chinichismis ko. <laughs> Minsan sa dulo kasi nagchichismis ako ay. May isang ano lang yata si ano. Sarap. Ayan, salamat po ulit. Mayroon po akong ikikwento na sabihin ko sa inyo, mayroon akong kinukwento na nangyari sa aking YouTube. Excuse me. Habang linalamutak natin itong pumilo. Ayan. Mayroon akong ikukwento sa inyo, mga ka-OFW, mga kasamahan kong maliit na YouTuber. Alam nyo ba, akala ko <laughs> noon, nung na-inspire ba ako kay Kuya Val Santos Matubang, shout out po, sir. Na-inspire ako sa kanya, kaya ako nag-open ng YouTube na wala akong alam talaga sa YouTube, mga pag-i-edit or what, kung ano dyan, maglalagay ng intro, hindi ko alam mga yan, yun nga.
Kailangan bayaran mo muna <laughs> ang tutulong sa'yo na relatives mo. Meron akong apo na nagpatulong ako na parang na-inspire ako mag-YouTube. Madali lang ba? Sabi ko sa kanya. Ang sabi naman niya, "Opo, Lola." Sabi naman niya, oh, nag-open ako. Ngayon po, ngayon, siyempre, medyo, nung pandemic ito, nag-umpisa ng pandemic. Ngayon, tapos, oh, sige, ganyan, siyempre, maraming pera. Pak, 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 ang pera noon. I'm sorry, shout out, apo. Ano yan, dali, pag kunting tawag ko lang, pak, maganda ang sagot. Ngayon, ang experience ko to ngayon, talagang, siguro, busy nga naman sila na, or ano, wala na akong masyadong, kasi inisip ko, mag-ipon na ako kung gusto nilang mag-aral, magsariling sikap sila. May mga magulang naman sila. Kung hindi nila kaya, eh di mag-working student baga. Eh, kinaya naman nila kasi in-stop ko na ang pagsustento sa kanya. Kasi talagang nahirapan ako. Siyempre, ang gusto ko naman mag-ipon ng ano na, pera para gusto ko na talaga mag for good na mag-stay ako kay mother ko. Ngayon, alam niyo po, kahapon ng umaga talaga nagpanic po ako. At nag-upload ako. Bakit? Oh my, hindi ko ano, walang ads na yung ano ko, yung in-upload ko. Hala, tinignan ko lahat yung mga ano ko, wala nang ads. Talagang umiyak ako. Sinubukan ko mag-text sa apo ko na tinulungan ko, kunti lang, kunti lang. <laughs> Tapos tinanong ko, ala, bakit kaya, apo? Bakit wala na po tong kuya, tong ads ko? Ano kaya nangyari? Pwede mong pa-check po, sabi ko. Ay, di ba sabi ko, ang sagot niya po talaga, di ba sabi ko sa inyo po na hindi ko na alam yung ano niyo, inilag out ko na, kaya hindi ko na alam. Yun, di ba yun ang sabi ko? Yun ang text niya sa akin, andito. Tapos, yung mga iba na, di paki ano mo na naman, paki-search mo yan kung bakit anong problema. Hindi na niya na binasa yung dalawa kong, ano, dalawa kong, ano ba, dalawa kong message. Kasi nung last month, bago mag-Valentine, meron na naman akong nagka-problema na naman tong YouTube ko. Tinanong ko sa kanya, pero medyo ganito ba, ang hirap.
Ang hirap mapiga. Tapos nung ano na, binayaran ko. Sabi ko, oh, pang Valentine mo sa girlfriend mo, nagbigay ako ng ganitong amount, sabi ko sa kanya. Oh, thank you po, Lola. Ganon. Talagang ito, na talagang nasaktan ako. O, alam ko, busy sila dahil nga nag-aaral nga naman sila. Pero ang gusto ko naman sagot man, yung apo kong yun na may kunti itinulong lang ako. Tinulungan ko siya. Ano lang, ala, bakit kaya la? Bakit kaya Lola? Bakit nawala ng ads? Ano, ganito na lang ang gawin mo. Mag-search ka ganito, ganito, or mag-ano ka sa mga kaibigan mo kasi busy po ako Lola ngayon. Pero ang sagot niya talaga, di ba sabi ko po sa inyo, wala na, hindi ko na alam yung Gmail account mo. Wala na. Sabi niya sa akin. Yun lang ang message niya sa akin. Talagang lumuha ako. Talagang wala, hindi ako ano, mapakali, hindi ko pa nga nagawa yung trabaho ko. Talagang dinali-dali kong magtrabaho. Tapos alam niyo po ang ginawa ko, nag-search talaga ako, nag-search ako, ginugol ko, napasa akong Chrome or what, kung ano yung mga ginagamit. Talagang nag-ano ako kay YouTube, nag-send ako ng message, yun, in 1 minute naman, nag-reply naman, wala naman akong violation. Karamihan pala ng ganun, talagang wala akong violation, sabi niya walang violation. Tapos yun, tapos meron siyang sinend na ganito, ganyan. Tapos hindi ko alam kung ano yung apps na yun. Tapos ang liliit kasi, pag ano, ang liliit, eh, nahihirapan ako. Itong glasses ko hindi na masyadong malakas ang grado niya. Kaya talagang ano, wala na akong mood, andito na ako sa kwarto. Basta nagawa ko ng trabaho ko, dito na ako sa kwarto, talagang search, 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 search. Ginawa ko ng lahat. Kung mag-click man ito yung napanood kong yun, sabi ko, thank you God. Sabi ko, huwag naman. Ang hirap pala maging creator. Akala ko, mag-upload ka. Pagkatapos niya, na-monetize ka. Tapos, oh, kung ano na, wala nang problema. Ganito pala, ang hirap pala. Ang dami palang problema pag ano na yung, daming problema palang isang creator talaga, mga YouTube, pag ano na, pag ganitong, wala kang kalam-alam talaga sa ano, sa mga ganyan, processing, mga ganyan, pindot-pindutin, wala. Pero dito ako, Diyos ko, sabi ko, pinaghirapan ko po ito, kung ihinto ko, sabi ko, naluha talaga, kaya ako, ang hirap. Siyempre, pinagpaguran ko ito, kahit man na, kunti pa lang ang revenue na lumalabas, pero hindi ako nawawalan ng pag-asa. Walang, siyempre ayokong, kaya ang hirap kasing, ano, talagang sinulo ko, alam sa awa ng Diyos, thank you God talaga. Ngayong bukas, ngayon na hindi ako natulog, alas 12, alas 2, alas 3, sinubukan ko mag-upload sa madaling araw, mga 12 something dito ng gabi. Kahit na ano, Sinubukan ko mag-upload. Eh, siyempre naitulog ang hindi ko na nga na-edit. Gusto ko nga yan din ng ano, mga ano, pero hindi na ko na dahil binahinayaan ko na, hindi ko na siya inedit. Na nakatulog ako kabukasan pagising ko kaagad bago ako papasok. Hindi pa ako nag-toothbrush, basta tinignan ko kaagad ang cellphone ko, tinignan ko na yung in-upload ko na hindi ko na na-edit. Tapos sinubukan kong in-play. Thank you God, talaga meron na. Talagang nag-click yung ginawa kong yun. Kaya, oh, siyempre wala naman akong violation. Pero lahat daw ganun talaga, mga baguhan, yung mawawalan ba ng ads mo. Pero sa browser mo, andoon yung mga videos mo, andoon yung tatak ng ano, ng dollar, pero wala kang ads sa video mo. Ay talaga, siyempre, pinaghirapan ko to kahit na konti-konti lang na cents lang ang lumalabas po sa akin. Pero pinagtsatsagaan ko kasi talagang, ewan ko, pinangarap ko talaga noon pa na na-inspire nga ako kay Val Santos Matubang. Sabi ko, one day isang araw, in my age, pwede naman pa siguro, hindi pa huli nga. Hindi ako nawawalan ng lahat. Thank you God talaga. Sabi ko, Diyos ko, wag naman po. Kasi hindi ako marunong talaga sa mga ganyan, mag-open ng ganyan, mag-open ng ganito, yung maghanap kasi mahina nga tong mata ko kasi bata pa ako, mahina na tong mata ko, kailangan mag-ano siya, mag-glasses ba. Kaya nahirapan ako. Kaya thank you God talaga at thank you din sa isang kaibigan na pinagtanungan ko na sinuportahan ako ng ganito, i-try mo ito kasi ganyan din ako noon, sabi niya na nawalan ako ng ads, pero merong sign dollar naman, hindi man nag-off kasi wala namang violation. Kaya thank you so much sa na-search ko na ganun pala, na pag mawalan ka ng ads sa video mo, kailangan pala ganun ang gagawin. I-share ko pag may time ako kasi ang hirap kasi itong cellphone ko at saka yung isa kong cellphone naghahang, kaya ang hirap pong ma-share po yung nangyari, yung ginawa kong paraan para maibalik po yung ads po sa video ko. Yan. Salamat po talaga and God bless us. Ang hirap maging creator. Akala ko madali. Kaya, pero salamat, thank you God talaga. Alam kong ang Panginoon po, pag once yun ang tinawagan mo, talagang masosolve ang problema mo. Promise. Maniwala man kayo, hindi alam kung maraming hindi naniniwala sa akin. Sabi nga, nagdadrama daw ako na. Pero ayoko nang sabihin. Kaya salamat po. Diyos na lang po ang bahala po sa atin, mga mahal ko dyan, mga ka-OFW. Kahit papaano, kahit man cents lang ang lumalabas po sa aking video, walang problema yan sa akin. Basta hindi ako masiro. Basta hindi ako nawawalan ng pag-asa.
Na maging tunay na vlogger one day isang araw. Ayan, salamat po. Diyos na lang po ang bahala po sa atin lahat.